Tayo, parang ang tanda-tanda mo na.
Ayan.
Ay,
Good morning sa inyo, mga kasiko. Panibagong vlog tayo. Punta tayo sa Blue Water. Uh, from here, uh, sixty-six kilometers from dito sa city. Papunta doon sa Blue Water. Uh, kaya maganda doon. Kaya papakita ko sa inyo mamaya, mga kasiko. Mga followers, good morning. Shout out sa inyo. Ah, ayan o, dito na tayo sa city. Ayan.
dito pa lang, dito na tayo.
Ayan, dito tayo sa city. Ah, paalis pa lang tayo.
Time check.
Diyan.
Mag-aircon na lang tayo. Ay, init.
Hmm. Taga-bundok kayo.
Nagpahangin pa daw. Sabi niya.
Ayan, dito pa lang tayo sa Ito yung paligid nila. Ayan, mataas na building. Ayan, papasok tayo sa loob mga kasiko. Kita ko sa inyo mamaya yung loob nila. Yan, papasok na tayo mga kasiko. Tayo sa Blue Water Palawan.
Water.
Ayan, Blue Water. Ayan o. Ayan ang pintuan nila. Ayan, saan tayo pupisto? Dito tayo sa malilim na lugar.
Doon oh.
Uy, mayroon silang tao nakabantay, security guard oh.
Doon pang, doon oh. Sa may ano, doon oh. Saan? Doon oh.
Ano? Ay, dini tayo, dini.
Ay, papasok mo pa ganun.
Dini tayo. Dini, dini, dini.
Wala. Di tayo nakadala.
Oh, ang dalawa nag-billiard.
Sige, malayo pa. Sige, malayo pa. Malayo.
Alam, may ano siya. Pero may rampahan siya. Di ano, saan yung swimming pool dito?
Ay. Oh, tama na.
Ay, dito na lang ako punta oh. Dito na pala ako. Okay.
Kaya lang may ano dyan, no, parang bagong simento. Baka mahulog ang van.
Yeah. Kamay mo, alis kasi dyan.
Mm.
Ayan, bababa na tayo. Ito yung loob niya. Ito yung Blue Palawan. Uy, may naglalaro na agad doon ah. Oo, yung Blue Palawan mga kasiko. Meron na sila swimming pool. Pakita ko sa inyo mamaya. Oh, mayroon na agad naglalaro dyan ah. Naglalaro na agad dyan. Bantay siya mo, bantay mo siya mo, ulog dyan. Ito natin muna ito mga kasiko. Kita ko muna sa inyo. Yung side by side.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Pwede ka dito mag-overnight. Marami silang room. Ako maligo ka swimming pool gabi. Ayan o. Ang ganda.
Seven, two, seven, six.
Ang ganda ng Blue Water Palawan. Tayo ngayon mag weekend. Yan, dahil sa weekend ngayon, magsaya tayo kasama yung mga pamilya natin, friends. Yan.
Ganda, ang ganda ng Blue Water Palawan. The best siya. Sa, lalo sa weekend kasi napakalapit lang sa Puerto. sixty-six kilometers lang. Ganda dito. Maluwang. Hindi ko pa pala ito na vlog eh. Ayan ang mga pagkain nila. Pumunta lang dito para kumain bago uwi na. Ayan na. sixty-six kilometers. Kain lang, uuwi na daw. Malublog. Kain lang. Habhab.
Ah, tingin. Hi! One. Pang lumapit ka konti kay kuya. One, two, three. Isa pa.
Dito kayo pa.
Ah, wag na. Tama na. Tama na yung picture.
Nakuha. Mag-picture din dito tayo. Pa, lapit ka dito sa akin.
Ayan.
Ay! <laughs>
Parang, parang, parang mayroon ka na yata, pre, ah. <laughs> Naispatan nga. <laughs>
Ibaba mo rin yan, pang. Kay medyo mag-sweet din tayo kahit konti.
Ay, sus, pa-sweet-sweet na yan na.
Dito tayo banda. Ah, pipicturean tayo ni Yani.
Hindi na yan, hindi na yan uso.
Yani, bilis na!
Ayan o. Ayan ang sweet, oh.
Kunyari, wala munang anak. Yan, oh. <laughs>
<laughs> Tabi siya, tabi siya, tabi siya eh.
Ay, baba mo muna, pang.
Tabi.
Pang, ibaba mo.
Kurang dito pa.
Tama na. Ah, sobra na yan, sobra. Ayan. Tapos na tayo maligo kasi ko. Ayan na. Simple. Pauwi na tayo. Tapos na tayo maligo. <clears throat> Yan ang, yan ang kanila, oh. Ito ang Blue Water Palawan. Yan ang kanila. Guest house. Porto. Ayan, mga kasiko. Meron pala silang parang budik-budik ah. Ay, buhangin dito. Grabe ka kuya. Buhangin na buhangin siya. Walang ulan dito, oh. Tip.
Ayan, mga kasiko. Ang ganda ng baybay ng Blue Water. Oh. Ayan. Ayan siya. Ang ganda ng view. Pwede mag maganda talaga mag-overnight dito. Ayan. Ayan, sa hindi pa alam yung Blue Water ng Palawan, simula po Puerto Princesa, uh, sa bayan ng Puerto City, uh, sixty-six kilometers po papunta dito sa Blue Water ng Palawan. Medyo may kalayuan, pero pagdating mo dito sulit na sulit, ang ganda. Ang ganda makita mo. Ang ganda ng mga rooms nila. Ang swimming pool at saka malapit sa dagat. Kung pwedeng maligo sa dagat. Hmm.
Sana all.
Yan. Yun ang Blue Water. Ayan, so. Galing, eh. Napakaganda na ng cottage. Uh, bundok, ganda. Naman tayo sa kabilang side.
Wala kang awa! Ginawa mo akong troso!
Ang hangin. Ako pag gabi, pwede ka pa dito magkain ano. Kain-kain ka dito sa gabi, oh. Meron pa sila ang cottage sa taas. Ayan. Mga kasiko.
Na yan yung tropa namin, no? Mga Dabarkads. Ayan, mga Dabarkads. Prepare na kami at papauwi na kami. Tapos na yung weekend namin. Ayun, medyo palubog na ang araw. Medyo humina na rin ang hangin sa... Kaya yung alon medyo lumiit na. Ah, hindi na ganong mahangin. Yung tabi nga playa. Ayan, mga kasiko. Ito na yung kan natin, no? Yung trops. Ayan, tropa. Ito, kasama natin yan. Ayan. Dito sa kanto ng Blue Water. Napakaganda dito. Maganda. At na tayo maligo. Kaya maganda yung klima ng panahon ngayon. Medyo makulimlim siya. Ayan. Ganda ba? Ganda ng view. Ganda tabing dagat. Oh, ganda ng kubo. Oh. Ganda.